Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Ara Alejandro at ito po ang INCTV News Update sa oras na ito. Patuloy na naglulunsad ang pamamahala ng iglesia ng mga aktibidad na kapaki-pakinabang para sa mga kaanib, lalo na sa pag-iingat sa kalusugan na siya ring utos ng Panginoon Diyos na gawin ng bawat tao. Sa distrito ng Valencia City, Bukidnon, masayang nakilahok ang mga kapatid sa isang fun cycling. Magbabalita si kapatid na Chervel Gulciano.
Bilang bahagi ng ehersisyo para mamalaging malusog ang katawan, nagsagawa ng fun cycling activity ang mga kapatid dito sa distrito ng Valencia City, Bukidnon sa pangunguna ng tagapangasiwa ng distrito, ang kapatid na Ruel Zapata, kasama ang mga ministro at mga ministerial workers, may tungkulin at mga kapatid na mahilig sa cycling. Bakas sa kanilang mukha ang kasabikan at kasiyahan sa pakikipagkaisa sa nasabing aktibidad. Bago simula ng aktibidad, ay nagsagawa muna ng briefing para sa safety driving at warm-up ng mga kalahok.
Masaya po kami sapagkat meron pong ganitong fun cycling dahil ito na po ay nagiging bonding po namin ng mga kapatid at saka po ng aming mga pamilya.
Nagpapasalamat po kami dahil sa aktibidad na inilunsad na lalong ikasisigla ng mga kapatid.
Nagbunga naman ang aktibidad na ito ng kasiglahan sa mga kapatid na nakipagkaisa sa aktibidad na inilulunsad ng pamamahala. Mula po rito sa Valencia City, Bukidnon, ako po si kapatid na Chervel Golciano para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo mamayang alas 6 ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live ang pagtatalaga sa Panginoon Diyos ng bagong gusaling sambahan ng Dinagsaan sa Distrito Eklesyastiko ng Davao Oriental kaninang umaga. At ang inaugural worship services sa mga bagong dako ng pagsamba sa mga distrito ng Tokyo, Japan at Queensland, Australia. At yan po ang INCTV News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Ara Alejandro. Magandang hapon.